Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay luluhod at magmamakaawa sa iyo sa pamamagitan lamang ng pangalan niya dyan sa palad mo? Gawin mo lamang itong simple at epektibong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Lalong-lalo na na talagang nagkamalabuan na kayong dalawa ng partner mo. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at pagkatapos isulat mo lamang sa palad mo ang pangalan at apelyido ng mahal mo o ng partner mo ng isang beses. Dapat totoo niyang pangalan at dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang at pwede ito balatan at ilagay mo ito sa palad mo na may pangalan niya. At pagkatapos, ilapit mo sa baba mo ang palad mo at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay luluhod at magmamakaawa sa akin. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. Dapat ikaw ay nakafocus at nakakonsentrate sa paggawa nito. At dapat talaga na walang nakakaalam o nakakakita na gumagawa ka ng ritual. At pagkatapos ay itago mo na itong bawang. Pwede mo ito ilagay sa bulsa mo o di kaya sa wallet mo at dalhin mo lamang ito kahit saan ka man magpunta at pwede ito itago hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya ay luluhod at magmamakaawa sa'yo. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.